Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, siya kaya ang napipisil na manalo sa susunod na taon dito sa Miss Universe? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga mamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito nga, nakakaloka nga. Alam naman natin ang Miss Universe na ang era ngayon ay medyo kakaiba, di ba? Sabi nga ganon, hanggat hindi na nanalo ang Thailand, huwag umasa na daw ang Pilipinas na mananalo sa Miss Universe. Totoo kaya to? Ako ewan ko ha. Basta ako naniniwala ako, basta magpadala ka ng caliber na candidates. Ayun lang talaga ang nilalagay ko lagi sa utak ko na magpadala tayo ng kalibreng kandidata, mananalo tayo. Ganon! Pero syempre, yung iba, ang iniisip kasi nila, nako, talagang wala talaga silang tiwala dahil ando doon nga, kasi syempre, yung mga humahawak na organization, nasa organization ba talaga? <laughs> Ganon. Hindi ko alam. Ayoko kasing dugisan ng utak ko eh. Pero hanggang maaari, gusto ko manatili tayo na maging maayos, lalo na sa mga pananaw dito, di ba? So minsan, parang nandoon ka, nag-iisip ka na magdududa ka, pero minsan parang mapapaisip ka na, ano ba, <laughs> di ba? So katulad na lang nito, ang pag-follow ni Raul dito kay Veena. Si Veena kasi, si Veena Singh, ito kasi ay pinupush ngayon ng Thailand na sumali uli sa pang-apat na pagkakataon dito sa Miss Universe. So sinasabi nun lahat na, nako Veena, itry niya uli na mag-join dito sa Miss Universe Thailand. Kasi nga, di ba, si Veena, sa mga hindi pa nakakaalam, kung sasali siya this year, ito yung pang-apat na beses na ni Veena na sumali ng Miss Universe Thailand. At yung tatlong sali niya, laging talo. So, ang sinasabi nun lahat ay baka si Veena kasi ang hinihintay.
Pagdating sa caliber, kung paano to umeksena sa entablado, ay talaga namang winner. So, nandoon talaga ako na performance level, performance talaga. Pero nandoon kasi na hindi siya sinuswerte kasi napapatapat siya sa mga kandidata na alam mo yun na mas malakas pa kaysa sa kanya. Pero, si Veena kasi ay hindi siya 100% na Thai. So, she is a pure Indian na lumaki dito sa Thailand, na nakabase nga dito sa Thai. Kaya siguro isa yun sa mga nagiging dahilan. So malaki namang sampal sa kanila kung ang magbibigay pa ng corona sa kanila, yung hindi, yung walang dugong Thai, di ba? Pero nandoon pa rin na, syempre, ang dinadala niyang bansa ay Thai. So magiging honor yun ng Thai. Parang geto lang yan. Si ano, si tawag dito, si R'Bonney, di ba? Lumaban ng Miss USA, pero she's a half Filipina naman and half American. Kaya yung lumaban siya ng Miss USA, credit pa rin yun sa USA. Si Veena kasi wala talaga siyang dugong Thai. But she raised her. Oo, ganon. Kaya marami naloloka. But ako ha, para sa akin, why not? I-try niya lang. Lalo na ngayon, di ba, finollow siya ni Raul. At ito nga ang intriga. Kasi daw dati si Denmark, finollow din niya ni Raul. Tapos nanalo ng Miss Universe. So ngayon, ang mga iniisip ng lahat, na kung mukhang ito na si Veena na yata ang susunod na magiging Miss Universe kung sakaling sasali to. Kasi nga pinalo siya ng honor ng Miss Universe na si Raul Rocha. At ayun nga, nagkaroon nga ng agam-agam yung lahat, kahit yung mga Latina nag-react na parang, ay, may napipisil na silang mananalo. Pero wala pa namang kumpirmasyon na sasali nga si Veena Singh dito sa Miss Universe Thailand. So abangan natin kung magjo-join uli siya. So I hope na sana manalo na siya. Tapos ayun nga, so porkit ba pinalo siya ni Raul ay siya na ang susunod na magiging Miss Universe? So hindi ko alam yan. Possible na pwede, possible din namang hindi. Pero sa totoo lang, ang isang kandidata na lalaban sa isang national pageant, para sa akin ha, para maiwasan yung mga ganito, wala dapat mga follow-follow from organization. Kasi syempre, ayan, katulad niyan, finollow siya ng organization. So, iisipin nung lahat na parang ano to, may mga something-something bang nagaganap? O, di ba? Kasi syempre, kapag finollow ka ng organization at nakita yan sa social media, so nandoon na magkakaroon sila ng agam-agam na kung mukhang ito ay may niluluto na na something. <laughs> Di ba? Para maiwasan, sana maging careful din kahit yung mga owner. Wala namang masama kung i-follow, pero iba eh, iba kasi to eh. Kumbaga parang may mga candidates from another country na gustong mag-join dito sa Miss Universe. Syempre, iba yung magiging datingan. Kung halimbawa, ifa-follow ka ng ganito, tapos parang Syempre magkakaroon ng alam mo yon na, oy, advantage sa kanya yan. Eh, buti sana kung lahat ay ifa-follow niya. Eh, eto nga, si Vina hindi pa nagjo-join sa Miss Universe Thailand 2025. Eh, ayan na, naka-follow na kagad si Raul. Follow back talaga, <laughs> di ba? So, yun. So, mas maganda kasi na walang ganito para hindi nadudungisan yung mga pangyayari na sa susunod. Yung katulad ng mag-Miss Universe sila. So, kung sakaling si Vina ang manalo, eh di ganyan na yung iisipin ng tao. Ay, nako, mga mandaraya. O, para maiwasan, ayaw niyo na pupulaan na ng ganito, iwasan sana nila. O, di ba? Wala namang problema kung magfa-follow sila sa isa't isa kung hindi sila sasali sa mga pageant. Kasi hindi magandang tignan. Oo, lalo na ngayon ang mga tao, Diyos ko, napaka-active sa social media, lahat yan nakaabang. So, para maiwasan lang yung iniisip ng iba na, ay, nadudungisan na kagad yung pangalan nila, hindi pa man sila nagpaplano o hindi pa man sila nagsisimula. Pero ito ang maganda. So, kung si Vina ay mananalo sa Miss Universe, kung sakasakali, so ito na kaya yung i-break ng Thailand na i-break ng Miss Universe na magpapanalo sila ng married woman na at overage. O, yan. Isa yun sa mga maganda dyan, abangan. And then, ang tanong, sasali nga ba talaga si Vina sa Miss Universe Thailand sa pang-apat na pagkakataon? Hindi ba parang over and over and over na? <laughs> Tapos, pangatlo ay, syempre, ano tawag dito, si Vina na kaya yung makakapag-uwi ng corona ng Miss Universe para sa Thailand. O, tulad nga ng sinabi ko kanina, eh si Vina lang palang hinihintay kung sakaling gano'n, eh di sana noon pa nila <laughs> pinanalo para tapos na ang eksena. By the way, so good luck. Good luck pa rin talaga kay Vina. I hope na sana mag-join pa siya one more time. So, bakit naman hindi, di ba? Eh kung gusto naman niya. Pero sana sa pagkakataon na to, makuha niya na kung ano yung gusto niya. Kasi yan, tulad ko lang yan kay Pia Wurtzbach. Di ba si Pia Wurtzbach, 3 times sumali. Tapos pag 3 times niya, nanalo siya. Tapos nanalo pa siya ng Miss Universe. So ngayon, dito kay Vina, eh kung nafe-feel niya at parang feeling niya, makaya niya talagang ipanalo, eh di bongga. Pero kasi kung parang ganito yung nangyayari, eh di sana ang ginawa na lang nila, i-appoint na lang nila si Vina, wag na sila magkaroon ng pageant. <laughs> Di ba? So yun, kasi mahirap. Mahirap yan para kay Vina. Lalo na kung hindi siya mananalo. Pero ngayon, feeling ko kung sasali siya at magbabalik, malakas, malakas.
Siguro ito yung paraan ng Thailand ngayon na para manatili talaga sila sa dulo ng kompetisyon, sa top 5 ng kompetisyon, kung sakasakali man. At nakikita ko na magandang game yan para sa kanila. Na alam mo yon, kung magkakaroon sila ng strong candidates for this year, maganda yan para sa kanila para manapanatili nila yung posisyon nila doon sa Miss Universe na sunod-sunod yung pagkaka-top 5. But kung sakali man, sana ang Pilipinas din ay magkaroon tayo ng strong candidates for this year para sa Miss Universe. At naniniwala ako na kaya nating makakuha ng kandidata na talagang masasabi natin malakas, matibay at makakarating sa dulo ng laban. So naniniwala ako dyan. Basta nandoon lang tayo sa game plan o sa game na talagang alam mo yung makikipaglaro talaga ang Pilipinas na bongga-bongga sa Miss Universe. And I hope na sana ito yung matrabaho ng Miss Universe Philippines kasi hindi biro to. Oo. So, yon. So, huwag tayong makontento sa mga ibinibigay sa ating award. Sana nandoon tayo sa sana matungtong natin yung placement na maganda talaga sa Miss Universe. Di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo si Mina na kaya ang napipisil ng Miss Universe Thailand na maipanalo nila this year? At kung si Mina nga ay makakarating sa Miss Universe, nakikita mo ba magiging malakas ang laban ng Thailand ngayong taon na to sa Miss Universe? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!